Dear Kuya Rex, magandang oras at magandang araw sa iyo, pati na sa iyong bagong channel, lalong-lalo na sa mga masugid mong followers. Sana mapansin mo ang liham ko. Nais kong magbahagi ng aking unang kwento. Sana marapatin mong bigyan ito ng maganda at buhay na paliwanag. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Isko. Tatlo kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Sunod sa akin ay puro mga babae na. Angkan kami ng puro mga civil engineering. Pero ako, naiiba ang kursong kinuha. BS Accounting. Tubong Pampanga kami, Kuya Rex. Si Papa at mga kapatid niya ay purong engineering din. Si Papa ang panganay sa mga magkakapatid. Si Papa ay nakamulatan ko na nasa abroad. Malapit lang sa Marianas Island, gaya ng Spain, Palalo, Guam, mga isla ng Amerika. Sa panahong nasa second year college ako, si Mama naman ang siyang nagmamanage ng maliit naming hardware. Lipat daan lang, Kuya Rex. Masasabi kong tahimik ang buhay namin at payapa. At magkakasundo kami ng mga kapatid at mga pinsan ko dahil ako ang panganay na apo. Kung tawagin nila ako ay Kuya, Parako at Singkitin. Ang taas ko ay 5'8". Normal na araw pagpasok sa school at normal na pagtulong sa hardware. Isang simpleng araw ng hapunan na sabay-sabay kami kumain sa lamesa. Ako, si Mama at dalawa kong kapatid na dalaga. At biglang nagsalita si Mama. "Oy, Isko, si Papa mo sa Sunday uuwi, kasama ang big boss niya na Chamorro." Kasi Kuya Rex, ang mga taga-Palalo kung tawagin ay Chamorro. Mga itim sila. Hindi naman totally itim, parang chocolate na kulay. At ayun na nga, umuwi si Papa, may kasamang bisita. May kataasan at kulot ang buhok at nagnganganga. Normal lang naman sa akin na laging umuwi si Papa galing Palalo, pero ngayon may kasama siya. Kuya Rex, kaya pala sumama ang big boss ni Papa para kausapin si Mama na yung anak niya na nasa Maynila at pinagkakatiwala sa Association of Migrant ay napariwara. Ibig sabihin, hindi masyadong nag-focus sa pag-aaral sa Maynila. Napagkasunduan nila na dito na lang sa Pampanga mag-aral ang anak ng boss ni Papa. Pero dito sa amin titira para masubaybayan daw ni Mama at ako.
At nang kinausap ako ng boss ni Papa, naghinahon siya as in professional. Mabait at kitang-kita pong mayaman at kagalang-galang. Kuya Rex, dahil hindi pa ako masyadong matured sa mga ganong bagay, basta nag-yes na lang ang tugon ko. Sabi ni Papa sa akin, "Isko, anak, basta antabay lang ang gagawin mo at sana makasundo mo." Sumagot ako kay Papa, "Pa, bakit dito pa titira? May mga dormitoryo naman dito at baka adik yun o baka dahil lilipat dito baka may something sa ugali niya na hindi ko naman gusto." Kuya Rex, paliwanag ni Papa, anak kasi sa Maynila, trinatrato siya ng iba at binubuli at laging nag-escape sa klase at laging pinaglilinis sa mga CR sa mga tinitirhan niya. Bigla kong sinagot si Papa, "Eh, saan naman siya dito matutulog?" Biglang sagot ni Papa, "For the moment sa kwarto mo. Yung studio ko, paayos natin sa madaling panahon." Nagsimangot ako, Kuya Rex. Sabi ko kay Papa, "Pa, paano pag nandito yung girlfriend ko? Pag dito matutulog yung anak ng boss mo, saan naman siya matutulog?" Napaisip si Papa, Kuya Rex. Sa madaling salita, nakumbinsi ako, Kuya Rex. Sa kwarto ko muna siya matutulog. Bigla kong sinabi kay Papa na, "Pa, bakit ba doon sa Palalo na pinagtatrabahuan mo, wala bang college doon?" Biglang sagot ni Papa, "Isko anak, ito boss ko. Para wala ka ng tanong ng tanong, yung anak niya na nasa Maynila, anak niya sa sekretarya. Tinago niya rito. Pag malaman nila na sa kanya, makukulong ito. Bawal sa kanila ang may anak sa labas. Saka anak, malaki yung utang natin sa boss ko. Yung hardware natin, pera ng boss ko yun." Hindi na ako nagtanong pa ulit, Kuya Rex. Bigla akong napaisip sa sarili ko. Sus, anak lang pala sa labas. At nang tapos na na mag-usap at nakumbinsi na rin si Mama, sabi ng boss ni Papa sa akin na, "Isko, thank you for giving a chance for living here my son." Tumango na lang ako. Yung isang linggong pagstay niya sa Pinas, inaasikaso nila ang anak ng boss ni Papa. Mga gamit muna ang dumating sa bahay. Nagmamasid ako at nang dumating ang anak ng boss ni Papa, sabi ng dalawa kong kapatid na babae ng pabulong, "Kuya Isko, ang itim. Saka may kamukhang artista na si Will Smith, yung artista sa Amerika."
Hindi ako nakibo. At nang pumasok na sa sala, sabay tawag ni Papa sa amin. Isko, Letlet at Donna, pati dalawa kong kapatid na babae, tinawag ni Papa. Rama, this is my oldest son, Isko. They call Kuya, means big brother. And my Letlet and Donna, sisters of Isko, sabay kamayan. Kuya Rex, nagpakilala naman ang anak ng boss ni Papa. Rama ang name niya. Ang bata-bata pala, 16 years old. Bali, fourth year high school pa lang siya doon sa Maynila. Marunong na magtagalog at sintangkad ko. Kulang nga lang sa pogi at bisyo. Medyo masaya naman kausap. Bali ako naman nagmamasid lang Kuya Rex. At nang kainan na, bigla siyang nagsalita ng Tagalog. Wow, ang sarap ng ulam. Sinigang at inihaw na isda. Nagkatinginan kami ng tatlo kong mga kapatid sabay tawanan. Nung tapos na kaming kumain, siya ang nagligpit at tinulungan ang kasambahay namin. Si Papa at ang boss niya ay nag-iinuman sa sala. Lumapit sa akin si Papa. Anak, sa sala ka muna matulog. Bukas lipad na kami. Sa kwarto mo muna silang mag-ama matulog. Okay lang ba sa'yo, anak? Wala akong magawa, Kuya Rex, kaya tumango na lang ako. Kinabukasan lumipad na sila at bigla akong pumasok sa kwarto ko. Nag-iba ang amoy. Amoy na hindi mo maiintindihan. Bigla akong tinawag ang katulong. Manang, palitan mo ang bedsheet at punda. Napatingin sa akin si Rama. Bigla niyang sinabi na, Kuya Isko, pasensya na, nag-iba ang amoy ng kwarto mo. Hindi ako nakaimik. At sabi ni Mama, Isko, mag-usap muna kayo ni Rama. Ano ang schedule dito sa bahay at sa pagpasok mo sa school? Siya naman, bali papasok pa lang sa susunod na semester. At nang magkausap kami kung ano ang dapat niyang gawin sa bahay, pinaliwanag ko ang dapat niyang gawin. Rama, dito sa loob ng bahay, ayaw ko nang nagyoyosi. At gusto ko, paggabi at kung matulog ka na, mag-shower ka. At kapag nandyan yung girlfriend ko, pag nasa kwarto ko, huwag kang papasok. Lahat-lahat pinaliwanag ko sa kanya. Lumipas ang mga araw at linggo, okay naman at wala kaming nakikitang mali sa pakikisama niya sa amin. At minsan, mga pinsan ko pag inuman, kasama si Rama. Okay naman siya, nakikipagsabay sa mga pinsan ko. At pag niyaya nila ako pag andon si Rama, hindi ako nakikisabay. Basta ayaw ko siyang kainuman o kabanding.
Kuya Rex, hindi ako malapit sa kanya, pero hindi naman ako malayo. Moderate lang. At laging wala ako sa mood pag matulog na dahil hindi ako sanay na may katabi. Isang araw na late ako pag-uwi galing sa school at nakainom. Pagpasok ko sa bahay, bigla akong nasuka mismo doon sa sala. Biglang bumaba si Mama. Kunteng sermon. "Oh anak, Isko, lasing ka na naman. Bago ka matulog, kain ka muna. At yung pinagsukaan mo, linisin mo yan." Bigla kong sinigaw ang katulong namin. "Manang, pakilinis at gusto ko ng sabaw." At bigla kong nakita si Rama na kumuha ng timba at basahan. At siya na ang naglinis sa aking pinagsukaan. "Oh, pag di kita tinawagan, huwag kang papapel dito sa bahay ko. Balik ka sa kwarto mo," pasigaw ko ang sambit. At nang nakakain na ako, pumunta na ako sa kwarto ko. Sabay alis ng uniform ko at sabay pasok sa CR ko. Sabay suka na naman. Lumuhod ako sa inidoro nang may biglang humaplos sa likod ko. Si Rama. Sambit niya, "Kuya, are you okay?" Bigla ko siyang minura ng malutong na put. Kung hindi dahil sa'yo, iniwan ako ng girlfriend ko. Nabigla si Rama. "Ah, kuya, anong kinalaman ko sa pag-break up ng girlfriend mo?" Sabay mura ulit ng malutong. Nang pagtayo ko, pinagdurudo ko siya. Para malaman mo, hayop, kala ng girlfriend ko, magjowa tayo. Kasi sa kama ko, doon ka natutulog. Mula nang dumating ka dito sa bahay na ito, nagduda ang girlfriend ko. Kailan ka ba alis dito, ha? Mainam pa, lumayas ka na, hayop ka. Sabay sampal ng may kalakasan. Sagot ni Rama, "Kuya, lasing ka lang. Wala akong kinalaman sa problema mo." At nang nakapagkalma na ako, nag-shower at nagbihis, kinuha ko ang unan ko at sa lapag ako nahiga. Wala pang minuto, si Rama kinuha ang kamay ko at binuhat para isampa sa kama. Pero nang nakatayo na ako, napayakap ako sa kanya. Sabay hinga nang nakayakap sa kanya. Sabay higa na nakayakap sa kanya. "Kuya?" Sa mahinang boses. "Sorry, wala akong kinalaman sa problema mo." Yung yakap ko sa kanya, may naramdaman akong iba at ibang init. At inalis ko ang kamay niya sa pagyakap sa akin. At nang inalis niya, tumalikod ako sa kanya dahil iisa lang ang kumot na gamit namin. Dahil kalahati ang aircon, yung init ng paghinga niya ang tanging dumadampi sa aking batok. Bakit naiiba ang pakiramdam ko? Ang sarap, yung sensation naiiba. At nang tumihaya ako at tuwid na ang paghiga ko, siya naman nakaharap sa akin. At nang tumingin ako sa kanya, wala lang, nakatingin lang din siya sa akin.
Kuya, okay ka lang? Sambit niya. Tumango lang ako. Sabi ko, please Rama, ikuha mo na ako ng tubig, nauuhaw ako. Pagtaas niya at pagkuha ng tubig pagbalik, pitsyal na ang dala niya. Pagkainom ko, tumayo ako at nilagay ko sa mahina ang aircon. Sabay higa. Sabay sabi ko, tulog na. Nakatingin siya sa akin. Nang nakahiga na ako, walang imikan. Yung init ng katawan niya, nadadampi sa katawan ko. At bigla niya akong niyakap ng pasimple. Hindi ako nakibo. Yung kaba ng dibdib ko, bakit naiiba? Iba ang sarap. Dahil hindi ako nakibo, magkadikit na ang aming mga katawan. May naiiba. May naiiba. Mainit na matigas. Kay sarap na makiramdam. Bakit bigla ko na lang kinapa at hinawakan? Paghawak ko, sabay labi niya. Ang tanging nasabi ko na lang ay mahinang tunog ng kalikasan. Kay bilis ang pangyayari, Kuya Rex. Dahil ba lasing ako? O dahil ba sa tawag ng laman na naiiba sa panlasa ko? At nang imulat ko ang aking mga mata, inalis ko na ang aking at ganun din siya. Nang hinawakan ko at tiningnan ng malapitan at inon ko ang ilaw, napawaw ako. Ang sarap hawakan. At sabi ko sa kanya, ito ang kauna-unahang makipag ako sa kapwa kong lalaki. Sinagot niya ako. Ako kuya sa Palau. Bata pa ako, nakauna sa akin ay ang Hapon na turista. Rama, hindi ako marunong. Ito ang first time ko, sabi ko. Tulungan na lang kita kung paano. Gawin mo kung ano ang gagawin ko sa'yo. Ganoon din ang gagawin mo sa akin. Nang siya nang nagtrabaho, marunong siya, Kuya Rex. At nang narating ko na ang ikasampung langit ng ligaya, ganoon din siya. At nang natapos na kami, niyakap ko siya. Rama, sorry kanina, nasampal kita. Niyakap niya lang ako ng sobrang higpit. Kuya, hindi ka naman mahirap mahalin. Sana mahalin mo rin ako. Kuya, sana huwag kang umiwas sa akin. At sana ituring mo akong kaibigan, kahit kilala lang. Kasi wala akong kamag-anak dito. Salamat nga pala kay tita. Tinanggap nila ako dito. At salamat sa mga kapatid mo. Tinuring nila akong kamag-anak. Tanging ikaw lang ang umiiwas sa akin. Nang binaling niya ang mukha ko sa mukha niya, Kuya, pwede ba kitang mahalin? Please, kuya. Maawa ka na sa akin. Sagutin mo na ako.
Pag minahal mo ako, masasabi kong buo na ang pagkatao ko. Sinagot ko siya, Kuya Rex, ng mahinahon. Rama, lalaki ako. Bakit ngayon ko lang nalasap ang ibang bagay na galing sa'yo? Bakit kay sarap? Naiiba sa babae. Sige, mula ngayon, mag-best friend na muna tayo. Hindi kita jowa. Hindi mo rin ako jowa. Di ba napag-aaralan naman yung pag-ibig na yan? Pagkusa itong dumating, hayaan natin ang pag-ibig ang humusga sa atin. Nung natapos kaming mag-usap ng puso sa puso, biglang nagising na naman ang June at naulit na naman sa pangalawang round yung masasabi ko ang pinaka the best na nagawa namin at ang petroleum jelly ang naging susi sa aming mga ingay. Ngayon may tanong ako, Kuya Rex. Gay na ba ako o bisexual na ako? Hanggang dito na lang, Kuya Rex, at maraming salamat sa pagbasa sa aking mahabang kwento ng buhay at pag-ibig. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Isko. Maraming salamat, Isko, sa pagbabahagi ng iyong kasaysayan ng buhay at pag-ibig. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyo magpaabot ng mensahe para kay Isko, mag-comment lang kayo dito sa ating comment section at tulungan natin siyang malaman kung ano nga ba ang tunay niyang nararamdaman sa sitwasyon na kinakaharap niya. At kung gusto niyo magbahagi ng iyong mga sulat, liham kasaysayan sa pag-ibig, magpadala lamang sa amin sa aming Facebook page at sa aming Gmail na nakapin sa comment section. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin, di na namamalayan. Heto tayo. Ngunit sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi, palagi.
Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin. Natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.